Umpisa.
Meron po tayo ditong iPhone six S na naka sixty-four G B na po siya, three thousand eight hundred ninety-nine G B na po siya.
sixty-four gig.
three thousand eight hundred ninety-nine.
three thousand.
Meron naman din tayo ditong thirty-two G B ng iPhone six S, three thousand one hundred ninety-nine na lang siya. Then meron tayo ditong iPhone X R,
Nakuha niyo yan?
X R.
eleven thousand nine hundred ninety-nine, naka one twenty-eight G B na po siya. Tapos meron din ditong iPhone eleven, fourteen thousand four hundred ninety-nine. Sa X R naman po natin at saka sa iPhone eleven, ito yung freebies natin.
So tanong natin ito, ano tong iPhone to, ma'am? So
Hong Kong variant na po yan, naka one twenty-eight G B na po siya.
Variant, okay. Yan, Hong Kong siya.
iPhone X, X R, oh yun,
Uh, X R, iPhone X R,
X
magkano?
X R,
R.
eleven thousand?
eleven thousand nine hundred ninety-nine.
Okay.
Then ito naman yung iPhone eleven.
Oh, top. Okay, iPhone eleven.
Yes po, naka one twenty-eight G B na po siya.
Oh, oh, fourteen thousand.
Meron tayo ditong iPhone six Plus, iPhone seven Plus, iPhone eight Plus, lahat na po ito naka one twenty-eight G B.
Tapos variation, ay yung ano niya naman niya, anong ano naman ito, Hong Kong variant?
Yeah.
Hong Kong variant na rin. Opo.
Yan, Hong Kong variant.
So, for example, ma'am, kung may tatanong natin kung ilang, ano namang ilang warranty naman natin?
Gig, uh, warranty ilang months?
Warranty natin. Ilang months o week?
Sa warranty naman po natin, meron tayo itong one week warranty replacement niya two days. Pwede natin siyang palitan in case na may mga factory defect, wag lang basag yung screen niya.
iPhone X R, saan ba yun?
Ah, eto.
X, ito, eleven, oh, so yung mga guys, so, ito po yung hinihingi mo ha. Ito po yung nire-request na pinapatanong sa atin, no. Uh, iPhone X R, no. So eleven thousand nine hundred ninety-nine. So, oo.
Jo, si Joe, nag-i-endorse siya ng ano, ng mga binibinta niya dyan.
So mga guys, so nandito update tayo.
Pwede ko sama kami.
Ayan po sa mga guys, so shoutout po sa lahat ng mga subscriber, no. Nandito tayo sa ano, punta tayo kay Bodega ni Ninong mga guys. So shoutout po sa lahat sa mga mga guys. So punta tayo. Shoutout nga pala sa lahat ng mga subscriber natin. Ayan. Okay, so shoutout po tayo. Ayan. So mga mga ka-team vlogger, yung mga ka-group natin. Ayan. Okay. Dito na tayo sa area kung saan yung pong uh, bodega ni Ninong mga guys. So shoutout po sa lahat mga subscriber natin, no. So kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, dito lang po sa bagong palengke po to sa ano mga Block one thirty-two, bagong palengke mga guys sa Taytay Rizal. Alright. So mga guys, so dito tayo update sa mga iba yung mga gadget dito, mga cellphone at mga appliances, no, sa mga ano po. So ma'am, sa mga cellphone, no. So dito sa mga iPhone. So Yan dito. Dito magtatanong tayo ng iPhone. Ay, ma ay shoutout po, madam. Ma'am, shoutout po.
Hello po, hello.
Ma'am Paila po. May tatanong si Tony Vlog dito. iPhone seven Plus ba yun? Mayroon ba tayo? iPhone seven Plus?
Meron.
O, yun. So, dito, yung mga shoutout nga pala yung nagpatatanong, nagpapasa sa atin sa atin, no?
Meron.
O, shoutout po kay Tony, Anthony. So, yan. So, meron ba tayo sa ano, ma'am?
Wait lang po.
So, sige ma'am. So, sandali lang ha. So, ito mga guys, kadami mga iPhone tayo rito sa maraming mga iPhone po natin. Pwede natin ipapakita sa inyo para makakuha kayong idea sa mga about sa mga iPhone po mga guys. So, so yan mga guys, so inilabas ni Ma'am Paila yun natin mga pwede na update na natin para kasi marami nagtatanong kung ilang klase daw mga iPhone natin dito. Kita na naglabas si Ma'am Paila sa mga about ng mga iPhone. So yan. Yan mga ganito. So mga items natin pwede natin ipapakita na sa mga ito. Update lang tayo sa isa. Sige Ninong. So update tayo pa mga price kung may pagbabago ba tayo mga presyo natin dito.
Yes naman, meron.
Mayroon.
Yan, para sa
Bumababa o magugulat sila? Di naman. Ah, magugulat sa magaganda mga ano, gulat na mga ganda ng mga crew natin.
Magugulat sila, bumababa.
Bigyan natin.
Sama ka na rin, siyempre. Hindi natin mawawala yan. Yan.
Yes.
Yan. So ito mga request na sa amin. Ako nag uh, unang request dito kasi may nagtatanong sa mga ilang piraso daw ng mga iPhone dito ang available.
Hmm.
Ayan.
Eh ha?
Ah, sige.
So, meron po tayo ditong iPhone six S na naka sixty-four G B na po siya, three thousand eight hundred ninety-nine.
Umpisa. three thousand.
ninety-nine. Meron naman din tayo ditong thirty-two G B ng iPhone six S, three thousand one hundred ninety-nine na lang siya. Then, meron tayo ditong iPhone X R,
Nakuha niyo yan?
X R.
eleven thousand nine hundred ninety-nine, naka one twenty-eight G B na po siya. Tapos, meron din ditong iPhone eleven, fourteen thousand four hundred ninety-nine. Sa X R naman po natin at saka sa iPhone eleven, ito yung freebies natin.
So tanong natin ito, ano tong iPhone to, ma'am? So
Hong Kong variant na po yan, naka one twenty-eight G B na po siya.
Variant, okay. Yan, Hong Kong siya.
iPhone X
Uh, X R, iPhone X R,
X R.
X, oh yun, magkano?
X R, eleven thousand nine hundred ninety-nine.
eleven thousand? Okay.
Then ito naman yung iPhone eleven.
Oh, top. Okay, iPhone eleven.
Yes po, naka one twenty-eight G B na po siya.
Oh. Oh, fourteen thousand.
Meron tayo ditong iPhone six Plus, iPhone seven Plus, iPhone eight Plus, lahat na po ito naka one twenty-eight G B.
Tapos variation, ay, yung ano niya naman niya, anong ano naman ito, Hong Kong
Eh.
Hong Kong variant na rin.
variant?
Opo.
Yan, Hong Kong variant.
So, for example, ma'am, kung may tatanong natin kung ilang, ano namang ilang warranty naman natin?
Di, ah, warranty, ilang months?
Warranty na ilang months o week?
Sa warranty naman po natin, meron tayo itong one week warranty replacement niya two days. Pwede natin siyang palitan in case na may mga factory defect, wag lang basag yung screen niya.
iPhone X R, saan ba yung X, ito, oh, so yung mga guys, so, ito po yung hinihingi mo ha.
Ah, eto.
Ito po yung nire-request na pinapatanong sa atin, no. Uh, iPhone X R, no.
X R.
So eleven thousand nine hundred ninety-nine.
nine hundred ninety-nine.
So so bumili tayo nito, mayroon tayong mga free dito.
At saka yung iPhone eleven natin. Yes. Matic na po yan, kasama na yun siya.
Kasama na po siya doon, so automatic na. So
Sa ayaw at sa
O, ito po ha.
ito ito. Sige, boss.
gusto nila, isasama
Oh, yan. So,
Ito po, ulitin natin ha.
Ah.
hmm.
iPhone six, sixty-four gig, variants, Hong Kong
Hong Kong variant.
Ah,
Yes.
variant.
ayun. So,
Ngayon, three thousand eight hundred ninety-nine.
Yes po.
Pag binili mo sa magandang tindera, ano ang freebies?
oh, siyempre.
Marami tayong freebies.
Ay, oh, binili natin, mayroon pa?
Ano yun? Ano bang freebies?
Wow.
Oo, may mga freebies yan.
Ano naman pre-this yan? Pero
Yun.
Nandoon sa loob yung mga yes.
may mga charger na po na siya, ma'am. May complete na.
Okay, sige.
Ayan.
Meron tayong freebies nito, yung
Tapos,
Oh, sige.
nasa mystery box.
marami, maraming kulay pala ito.
Sige, magandang so magandang
Oo, marami.
Ito, kagaya nito, anong kulay ito?
update yan, boss, ah.
Ah, yan yung gold. Meron siyang
Gold.
Oh, gold.
silver, meron siyang rose pink.
Ayun.
O, tapos dito tayo sa mga isang pangdiinan, ha?
Ayan,
Oo.
Ito, mga mansanas na ito, ha?
pangdinan. So marami nagtatanong talaga dyan, boss.
Dati ang price nito, magkano po?
Ang dating presyo namin dyan, sixteen K. Ngayon, naka sobrang sale na siya, eleven nine nine nine.
Ayun.
Tapos may freebies, ano?
Ayun, oh.
Meron siya ditong transparent na casing.
Ay, ganda, oh.
Yun.
Meron siyang AirPods, adapter, cord, at saka yung wireless na charger. Then, power
Iyon ang kagandahan.
Yun ang libre niya.
bank. Yes, power bank.
Ayun.
Iyon ang kagandahan.
Ay, yung power bank, no? Ito ba pwede natin mabili yung power bank na mag-isa lang? Kung
Hindi.
Ah, hindi.
hindi talaga.
Uh, package na
Kasi free lang talaga siya eh.
Ah, package talaga siya.
free.
Yun. Siyempre, o yan, ang katanungan nyo na ito, naitanong na namin, ha.
Yan. Ito, ito nakalagay dito, segunda mano, pero talagang maganda talaga.
Free love. Ano naman totally gamit na gamit.
Totally used, pero talagang
Hmm.
Oo.
Tapos,
Slightly used lang siya.
pwedeng pwede pa. O slightly used.
okay, alright.
Ah.
Yan.
Tapos,
Tapos ito ha, meron naman dito, ano naman?
eleven.
I, ah, ah, ito naman iPhone eleven po ha,
iPhone eleven.
iPhone eleven po.
fourteen thousand nine hundred ninety-nine.
nine hundred ninety-nine.
Ganon din po ito ha, one two eight gig na po ito.
Yes.
Tapos ito rin ang free.
Opo. Ito yung sa X R, ito yung sa eleven.
Aba, anong pinagkaibahan?
Halos same lang.
Sa X R at saka sa eleven, anong pinagkaibahan nila?
Halos same lang.
Halos parehas din, ano?
Camera din.
Ah,
Pag ganito yung camera niya, boss.
Ah, sa camera.
Opo. Ito yung kasi tatlo siya.
ah, sa camera, ang ganda naman ng ano rito.
So, mas mataas pa yung price ng ano,
Iyon.
Opo.
yung iPhone.
Tapos mayroon naman dito sila, six plus.
six plus. Yes, naka one twenty G B na po siya. five thousand seven hundred ninety-nine na lang.
Yun. Tapos ito pa, ano pa ito?
Ah, seven plus naman po siya. Naka one twenty G B na rin po siya. seven thousand seven hundred ninety-nine.
Tapos itong isa na to, iPhone.
iPhone eight plus. Ito.
Ito na yung iPhone
iPhone
eight plus po.
eight plus.
eight eight plus
Oh. Tapos ano siya, sixty-four gig, nine thousand one hundred ninety-nine.
nine thousand.
Tapos may freebies din po ito.
Yes, lahat ng items natin may free.
Ano rin ang freebies nito, ma'am?
Nasa mystery box na po yan.
Ayun, sa mystery box.
So, yan mga guys, ha.
Basta lahat ito, Hong Kong variant ito.
Uh,
Lahat ng uh, items na to, may mga ano po ito ha, may mga warranty.
Hong Kong. Galing Hong Kong. Mga pre-days. Mga
yes po lahat.
Yan ang kagandahan.
ah, one month warranty po, ma'am.
Oo, one
One week warranty po.
Ah, one week warranty.
week warranty.
Replacement po dito.
Tapos maliban rito ha, kasi alam niyo rito, ito talaga mas mura pa ito sa Green Hills. Ngayon, oo, mas mura ito ha.
Mura pa rin.
Maliban pa rito sa mga talagang cellphone, meron pa kayo pa pala rito mga iPad, ano?
iPad meron.
iPad fifth generation, ano?
Opo.
Ayun, napakarami, no?
So, yan mga guys, yan mga
Ayun ha. Ito na yung may mga SIM card, ma'am, ano?
Yes po. Open line na din po yan.
Open line. Pwede tayo, ma'am, pakikisuyo lang para makita nila, mag-ano lang ng sample, ha? Pasensya na kayo, ha? Ay, sa Papansin T V po, ha? Tony Vlogs.
ayan, sa mga ano, uh,
El Mobile Yuso Vlogs.
Tapos, Ano yan? Ay, lumalabas si
Kubuntin.
iPhone sixteen Pro.
Ano naman yan?
Abo yung si- ay, iPhone sixteen Pro.
So magkano naman?
Yun.
seven fifty lang po.
seven fifty.
Naka iPhone fourteen, sixteen Pro Max ka na.
Yan, yun.
iPhone, iPhone.
Yun.
Ano yun? Ano yun?
Ang tagal ng exposure ngayon ni ate.
iPhone? iPhone
Ayun, may nabili na sila ate.
sixteen Pro Max.
Ate, oh.
Yung iPad natin na fifth gen.
Oh.
iPad fifth gen. eight thousand seven hundred ninety-nine, naka one twenty-eight G B na po siya.
Ba, ang ganda naman. Oh.
Ayan, binili ko na siya.
Tingnan natin, oh. Ganda ng camera pa nito. Ayun, oh. Ayun, oh. Napakamura rin. Ha. May mga freebies din ito. Ha. Lahat halos dito may mga freebies.
Yes, lahat. Lahat may free.
Ha.
Magkano po dyan?
eight thousand seven hundred
eight thousand seven hundred ninety-nine.
eight thousand seven hundred ninety-nine.
ninety-nine, one hundred twenty-eight Yes.
Oo, tapos one two eight ano na siya. Dati pala yan, yung price niya is R P seventeen thousand nine
Ah.
Dito tayo, palit tayo.
hundred ninety-nine. Ngayon, kakalahati talaga. Ano yan? Ayun, oh. Tingnan mo yung camera, makikita si Papansin T V. Naku, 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 naku. Naku, naku, naku. Ayun, oh.
Ay, iba-iba kasi pa.
Hello, battery. Pero okay lang. Pero makikita pa rin yan. Ayun na, oh.
Ayun, no?
Ayun, oh.
Iyon.
Kita mo. Ay, wag, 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 wag.
Ayan, sumama, sumalinaw, malinaw.
Ayun, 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 ayun. Wag mo ipakita yan si ma'am.
Ayan.
Ayun, yun, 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 yan. Oh, ang liwanag.
Oh, linaw, no?
Sus, grabe.
Oh, galing.
Ano yung mga mystery box natin na freebies?
Ayun, yan.
Ayun, sa taas doon. Nasa taas. Oh. So, ayan mga guys.
Yan.
So,
Ma'am, maliban dito, ma'am, sa mga, lalong-lalo na sa mga mansanas, itong mga Apple, ano pa, ma'am, yung mga meron kayo rito, lalong-lalo na sa mga Android?
Marami tayong mga Android ngayon, mga pang gaming phone.
Ma'am, kagaya yung ano,
Ay, ito.
ah, ito, ito, ha, ito.
Ito yung five G natin na Note forty Pro Plus five G.
so ayan mga guys.
thirteen thousand two hundred ninety-nine na lang siya ngayon.
Oh, yun, yun,
Dati,
Yung dating fifteen four ninety-nine.
yun, pang-vlog yun, no?
oh, magkano na lang ngayon?
Ngayon, thirteen two ninety-nine.
Oh, pero, pero ang tindahan ni Ninong, Ate Paila, saan matatagpuan?
Ay, Ninong.
Dito lang po yan sa bagong palengke ng Taytay Rizal. Hanapin lang ang Block one, stall number thirty-two.
Ay.
Iyon. Yan si Nanay.
Ayun. So, mga guys, ah.
Bigla natin ng palakpak si Nanay. Si Ninong saan matatagpuan?
Ayan, palakpakan.
Freebies yan.
Sa bahay.
So, ayan mga guys, so dito tayo. So, yun na.
Yun si Nanay.
So, nagtanong. Ito ulit tayo, no?
Maraming maraming salamat ha.
Yung uh, iPhone X, no?
Lalong-lalo na kay Ate Paila.
iPhone X R.
Yan, yan, yan.
Opo, X R po yan.
Uh, iPhone X R.
Tuloy-tuloy lang tayo ha. Ma'am, thank you ha.
So, ang price nito mga guys, yung pinapakita natin, no?
Nandito. Ma'am Paila, thank you, thank you. Ha. Iikot na kami.
Uh, eleven thousand nine hundred ninety. So, ito yung tinatanong mo na, yung
Yeah, X R.
X R, iPhone X R.
X R, iPhone X R. X R.
Mm, X R.
Tapos, eleven thousand yung speak mo na ganong presyo.
nine hundred ninety-nine.
So, yun, napakababa lang presyo dito, no?
Baka mura na yan.
So, dumato, mayroon naman tayo ng
iPhone eleven.
eleven.
iPhone eleven, fourteen, ten. So, no, ang laki naman ito. Ano, bakit lumaki ito?
Mm-mm.
Lumabo na mata.
Oh, habang palaki ng palaki yung
Ah.
Four na.
ano, kasi depende yan sa G B rin.
Yes.
Oh, yun. So, fourteen thousand four hundred ninety-nine po mga guys. So, lahat na ito papakita natin.
six.
So, mayroon na tayong six Plus, iPhone six Plus.
six plus. Opo, iPhone six Plus.
So, five, okay, so five thousand five hundred, uh, five thousand seven hundred ninety-nine po mga guys.
Oh, five thousand seven hundred ninety-nine.
So, ito naman tayo. Mayroon na nagtatanong ito naman.
seven plus.
Dito tayo sa iPhone seven Plus, seven thousand.
seven plus. seven thousand seven hundred ninety-nine.
Ito na to.
iPhone eight Plus, nine thousand one hundred ninety-nine.
Oh, nine thousand one hundred ninety-nine. So mga guys, yun. At least may ano na to. So mayroon pa tayong oh. So mga guys, so dito tayo, so may may nagtatanong ba sa about ng mga T V ng ano.
Bigyan na.
Nandoon kami, dose kami, dumating sila Urban, sila Osdio, si ano.
So dito tayo.
So, fifteen kami.
Si ano. <laughs> Nandun sa ano, kay Ninong warehouse.
Doon muna, nandoon si Ninong, oo. Oo, mapo, puro camera na lang ang mangyayari.
So, so mga guys, so dito naman tayo dun sa about mga smart T V, no. So dito sa may nagtanong ng thirty-two inches. So update na naman na natin mga about sa so, balikan na natin mga guys. So may tatanong tayo dito, maliit akala ko dito lang itong itong mga pre, no. So balikan natin. Ito pero mga guys.
Isang set sa halagang seven thousand
O sa halagang seven thousand four hundred mga guys, balikan natin. So dun dun so na tinatanong natin yung thirty-two inches sinasabi mo dito, mabibili mo sa thirty-two inches po sa halaga ng seven thousand four hundred. So ito mga libre po niya.
ninety-nine.
Ito. Ito mga libre sa halagang seven thousand four hundred ninety-nine.
Stand fan.
Itong libre one. To speaker to, no? Speaker, may speaker tayo. Naka Bluetooth, oh, Bluetooth na daw to sa mga speaker, mga kasama na to ha. Sa thirty-two inches. So ito pa mayroon pang libre po to dito.
Okay. Electric kettle.
Tsaka mayroon pa rito.
Pin cutter.
So mayroon tong ihawan.
So, ihawan, barbecue.
O habang ng banga. So ang babayaran mo sa item sa one, two, three, four, five. five na libre.
Oo.
So ang babayar, babayaran mo seven thousand four hundred ninety-nine lang babayaran mo dito.
Sa thirty. Mm. Yes.
Ang kinaganda doon mga guys. So, oh, magkakasama sa libre niya yan sa halagang seven thousand four hundred.
Magkakasama na yan, no?
O yan.
Oo nga, eh, no?
So dapo naman tayo dito sa may ano, bracket lang to, no? Bracket lang to, no? O meron na tayo. Meron ka na dito. Uh, forty-five inches. Ang presyo sa C B mga guys, uh, nine thousand seven hundred ninety-nine.
Ito, malaki-laki ito. Okay.
Pero hindi lang isang T V lang pwede yung babayaran na ng nine thousand seven hundred ninety-nine.
Okay.
So na may mga libre yan.
May libre siya.
Ang libre nito, one, dalawa.
Ano ba to?
Uh, sa libre niya sa, sa nine thousand ha.
Pressure cooker.
Tatlo. Ano, tatlo? two thousand one hundred ninety-nine.
Oo.
Uh, naka-Bluetooth na rin siya mga guys. Ayan.
Oo, Bluetooth. Oh. Ganda guys to, guys. Ganda guys. Pang ano, no?
O, yan.
Oh.
Yan mga, mga ano. Ayun, dyan, ah.
Oh, ayan ha.
So walang libre yan. Yan ang presyohan na ng two thousand.
Oh, two thousand one hundred.
Uh. Ano? So yan mga guys, sa ka-vlogger natin. Nauna pa. So dito, dapo naman tayo rito sa mga libre dito mga guys.
Dapat tayo dyan. Sige, sige, sige.
Dapo tayo rito. Yan. Ito naman dito boss, mga boss. Pares lang din, diba? Oh.
Oo, parehas lang.
Vivo rin, oh.
Vivo.
Vivo.
Vivo Y ninety-one.
Oh, dito tayo, palit, palit, palit ka. Dito tayo. Dito ka. Palit ka. Dito doon, dito. Ay. Buti, ma mabilis ang kapaan ni Tony Vlog eh. Yan, yan. Ah, ah dito. Ilan na tayo doon? Ah, ito, depende sa unit din pala. Ayan, yan. For example, ito mga guys, oh. Mayroon to mataas to. Tawakan ko. Ayun. Y ninety-nine na cellphone na Vivo mga guys, no.
Mm-hmm.
So, ang libre, mga mga libre.
Yan, yung katulad niya ng extra bass na ano, headset ba?
Oh. Vivo siya ng Y ninety-one, no, na cellphone.
Oo. Oo. Sa microphone stand.
Tapos, okay.
Saka isa pang Vivo Y eighty-five.
Oh, dalawang piraso.
Dalawa guys, oh, sa isang set.
Dalawang piraso, Vivo.
So, sa dalawang cellphone guys, saka ay yung mga freebies niya.
Oh.
Ito ang presyo.
three thousand nine hundred ninety-nine?
Wow!
Wow. O saan ka pa dalawa pang cellphone?
Oh, three thousand.
Kung magkaibigan tayong dalawa, di dito na lang bibili natin.
Di, siyempre, para tigisa tayo.
Tag-isa tayo. Ano ngayon, hatiin natin sa three thousand nine hundred ninety-nine.
Oh, tigisa tayong cellphone, tigisa rin tayo ng freebies.
<laughs> Bahala. O, three thousand ninety-nine lang, no?
three thousand nine hundred ninety-nine lang, no?
So, nasa one five lang higit, no?
Oh, tama, tama, Tony Vlog.
O, yan, dito tayo.
<laughs> Oh, go.
So, at mayroon naman dito sa mga katulad ng seven thousand, ano, si, ano, ah, six thousand. Si, so, ano mga free naman kaya?
six thousand five hundred ninety-nine naman.
O, seven, six thousand, six thousand five hundred ninety-nine.
Ano kayang meron dyan?
So, ano kaya itong mga free nito?
Ano kaya meron?
Hawakan to. Hawa, ah, hawakan natin.
Tingnan nga natin, Tony Vlog.
Yan, yan, yan. So, ano namang cellphone kaya ito mga guys? So, natin. So, ano naman ng cellphone na ng libre nito?
Oh.
Ang babae.
Redmi A three.
Redmi. Eh, so, yun.
Oh, yan guys, oh.
Anong libre naman sang sa cellphone? Ay, may dalawang cellphone din?
Oh, sa dalawa.
Pares ang unit?
Oo nga, meron, meron din isa.
Ay, hindi.
Isa pa to.
Oh, oh.
Pares lang yata.
Parehas? Hindi.
A fifty-three.
Oh.
Ano ba to? Ah. Hindi ko makikita to.
Oh, basta ganun na lang, no? Anong iPhone siya? Anong cellphone to?
Ito yung ano, Redmi.
Redmi.
Oo.
So, ang dalawang piraso, so may libre siya.
Saka Itel. Oo.
Tapos may electric pa, tapos, oh.
Itel to.
Sang presyo sa pag binili, may mga kaptan, six thousand five hundred ninety-nine mga iso.
Oo. six thousand five hundred ninety-nine.
Nasaan ka pa? Dalawang cellphone naman ulit, no?
Oo, may dalawang freebies pa, oh.
Oo, may mga dalawang credits mga.
Oh, microphone stand saka yung mini U S B pan.
Oo. Ayun. So, napakamura ng mga guys.
Oo, napakamura, dalawa.
So, sa mga four thousand, presyo naman four thousand. No? Ano naman to mga ano?
Ano naman to?
Pipintahan natin. Uy, dami naman ng libre ni uh, tablet pa.
Uy. three, apat.
May tablet, may yan.
Guys, yung ano, micro stand, microphone stand.
Oh, yun, tapos.
Saka tong ano, Spark Mini ano, case to guys.
Oh.
Ayan oh.
So, ibig sabihin, sa halaga ng four thousand six hundred, ang binabayaran mo parang yung cellphone lang.
four thousand six hundred ninety-nine. Cellphone lang. May ano.
Tapos ito yung mga libre niya. May tablet pa.
Ito, dami oh.
May tablet yan.
Dami oh.
May tablet oh.
Oo nga.
Tablet pa to eh.
Oo. Ayan oh.
So, ang binabayaran mo doon sa dalawang cellphone tapos may tablet siya sa halagang four thousand six hundred, may kasama pang libre, no?
Oo, ayan oh. one, two, three, four.
Iyon, no?
Ganda na to, Tony Vlog oh.
Oh, di ba? Oh, napakaganda talaga.
So, saan pa kayo pumunta guys?
Oh, siyempre.
Dito na sa bodega ni Ninong sa Taytay.
Baka may anak ka, pwede ka magregalo.
Pwede, dito ka na bumili.
Pwede dito ka na bumili.
Oo, dito na tayo bibili.
Mga, mga anak mo, regaluhan mo.
Oh, may dala.
Saan mga guys?
Oo.
Ito sa six thousand. Pintahan na naman natin. So ano naman mga uh, binabayaran dito?
Oo, dito naman tayo.
six thousand, sa halaga ng six thousand seven hundred ninety-nine.
Oh, Redmi A three.
Oh, yan. Oh, Redmi. Oh, tapos may libre.
Saka tong A sa fifty, oh.
Oh, yun, may cellphone din yan.
four gig na rin yan, oh. eight G B, oh.
Kung binili mo siya isang piraso, yun, three thousand.
Oh, three thousand.
three thousand four hundred ninety-nine pag binili mo siya.
Oo, pag binili mo siya.
Oh, ngayon package na.
Package to, six thousand seven hundred ninety-nine lang, Tony Vlog.
Oh, di ba?
Oh, di ba?
Ngayon dalawang anak mo.
Oh, pwede mong pagbigyan, tigisa sila.
Pwede mabigyan mo siya, tag-isa naman sila, may libre naman siya ng tag-isa naman naman.
Para hindi mag-away, no?
Oh, may may libre siya.
Oh, para hindi mag-away.
Headphone ba 'yon?
Oo.
Headphone. Ah, yun, may mga libre na siya, di ba?
Oo. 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 Ang pa Tony Vlog.
So, dapo naman tayo doon sa mga about ng mga mga guys.
Yung maganda-gandang ano natin, no?
So, dito naman tayo sa mga yun, gusto mga singgilan mga guys yan.
Meron din dito, Tony Vlog, oh.
Katulad yung twenty-two inches.
Kitchen toy.
Set guys, oh.
Yan. Yan, mga twenty-two inches na T V, uh, smart T V.
Pa.
Yung mga, mga mayroon ng uh, ano ngayon, ah, uh, YouTube na yun, oh.
Oo nga. twenty-two.
Diyan na sa T V na.
Oo, meron na yan. Smart T V.
Ah, uh, sa halaga ng two thousand, yan, turo na na two thousand nine hundred ninety-nine.
Yes, may T V na kayo dito.
Oh, may T V ng twenty-two inches.
Oo.
Diba? Saan ka pa?
Oo, Tony Vlog, saan ka pa?
Oh, saan ka pa pwede mong bumili? Saan ka pa pwede?
Oh, may twenty-two, may twenty-four.
Oh.
Oo. Sa Ang presyo nito guys, seven thousand seven hundred ninety-nine.
So, ang presyuhan,
Oo.
ayun, mga, may mga libre pa siya.
May cellphone ka na, oh. May cellphone ka na. May microphone stand ka na. May mini handheld fan ka na.
Oh. Alright, siyempre.